Ayan o, may ginagawang ano, pasyalan dito. Sa November ang opening niyan. November hanggang December. Ang nag-iisang puno ng nyog. Yan yung aking kuligligs. Ayan ang paglubog ng araw. Ayan. Kunan natin. Ayan o, may tanim na ng mais yan. Yan, gagawin nila dyan, mini park. Ayan. Nakita nyo yung sa mga unang vlog ko, eh, meron yan, kaya lang iba. Dito yan, dati nakalagay dito. Ayan naman doon sa kabila. Nag-start na silang gawin ngayong September. Ayan, ang ganda oh. Laki. Ayan. Antayin natin hanggang bumaba. Try natin i-zoom. Ayan. Yan ang itsura niya pag naka-zoom.
Ah, ganyan. Pag medyo ganyan kasi nagre-reflect oh. Pag ganyan, medyo kulay niya ayos. Pero mas maganda yung kulay niya pag sa ano. Ayan oh. Yan. Yan ang maliit. Maliit kasi oh. Kasi palubog na yan. Yan. Pag ganyan, nakalight siya. Pag ganyan, yan yung original kulay. Pag ginawa mong ganyan, naka-reflect siya dun sa ano, sa camera, sa lens. Pag ganyan, yan yung original oh. Yan, uwian na eh. Sabado Linggo ang maraming tao rito. Diyan, ano, naglalakad-lakad, dyan, dyan. Meron yung mga nagkakamping. Camping-camping sila dyan sa gilid-gilid. Di ba? Try nating palakihin ba ulit. Yan siya ang tsura o pag ten. Sagad na yan. Pangit. Di ba? Ito yung original. Yan. Yan yung normal. Kasi ang gamit natin yung back camera eh. Medyo ano siya, alanganin, pangit yung pagka ano, yung camera niya, yung lens niya. Gasgas siguro. Yan, ayan siya. Tayo natin lumubog. Ayan o, kalahati na lang, malapit na. Yan yung original kulay. Pag binaba mong ganyan, nagre-reflect siya dun sa mirror o dun sa ano ng camera. Yun o. Ayan, lubog na.
It's okay na. Konti na lang. Ayan. Parang uulan pa mamayang gabi kasi yung itsura ng ulap yan. Oh. Kasi araw. Doon ako uwi o doon. Yung tapat ng red light na yan. Kita mo puti na yon, yun. Doon ako sa tabi nun, mushroom. Okay. Hanggang dito na lamang. Tayo uwi na, uwi, uwi, uwi. Ayan ang itsura ng ulap. Oh, ayan, oh, parang uulan nga mamayang gabi. Ayan, oh. Yan sa amin. Sa red light. Bye-bye na po. Uwi na tayo.